Hila, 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 hila. Daw ali guys, nakasapod hirahin batang. Ginaanas na. So maganda-ganda pa ito kahit ano na. Pwede pa ari paglagadiin.
Pwede pare, tugtungan, oh. Di ako linin.
Makakagawa pa ito ng gawaan ng gawaan ng bata. Bahay, babahay. <laughs> Medyo may haba-haba pa, mahaba-haba. Sige.
Magawa ng bata.
Pwede pa yan maano, nagawaan ng bata. Nalutaw na ma.
Oh, di pa kilulunod.
Pwede ni tingad tuhit may tangdayan.
Eh, sin, tuloy lagi.
Hit may bungad.
Oh,
Hello guys.
Oh.
Jadi dada mahimi mo nagtutuloy na kabungare.
Oh.
<laughs> Nan nan <laughs> Pinayag na it kan manong D N R.
Kami batang magbigay na madaro.
<laughs>
Nuno di naman siguro masama eh.
Yan naman. Ka eh, ginanod naman.
Ano naman? Surumo, guys.
Isurongo na lang, isurongo.
Ah, <laughs> oh.
Ya, adi dada may takami mo. Ang kore makakuang kita din hinlerang, makasaputi. Ah, surpin. Puli da puli da tumbling it. <laughs> Puli da tumbling it tumbling. So ito guys, dahil masama ang panahon, kulay brown ang ano, tubig. At kami naman maghahanap na naman ng pagkakakitaan. At ito, swertehan na na nakita para gawin panggatong. Grabe, parang nagkakagulo yung alon. Ira dag, ira. Ano it dida lerang? Memoryahay na la kita hinya na. Samad ka talaga hindi. Ka, <laughs> talapangay na lit paglakat, talapangay kay lubog di kinikita. Mga tropa. Baka ma-shoot tayo hituan lerang. La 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 la. Grabe ang Pacific Ocean. Ayan, umuusok yung alon.
Ayan na. <laughs> Pagkulaw bangin may lurang. Kadiri kinikita it salad. So ayan guys, grabe ang lalaki ng alon. Ayan oh. Talaga, maano talaga, nagngingit-ngit yung mga alon, nagngingit-ngit. Nag-uumpugan. Mataas. Nahuhuli tayo, mabagal tayo maglakad. Parang nangangapa tayo, nangangapa. Nagdederedelnek. Uy. Wow. Nagsasarusay ah, tupet kalagsang. Maalon-alon na. Dida puwi, bangin ka. Mapiit ka, malakas it. <clears throat> Current. Parang tidal wave na yan ah. Parang tidal wave na yung alon. Parang tsunami na. Bas ana, nalutaw mait. Dada, nalutaw it. Igduso. Igduso, nalutaw mait. Igduso ka.
Ay, pati mga ugat, oh, nabuwal sa lakas ng tubig. Uy. Ayun na yung dalawa. Nagbabalik-balik yung tubig. Ayan na. Oh! Alo na, alo na. Tsunami na ata, tsunami. Mga idol, tsunami na. Nagsusunod-sunod na. Baka maipit ka, Roy din. Tatangayin ka niyan. <laughs> Nagtsunami na. Malakas talaga. Napakadelikado talaga ng tubig pag nagagalit ang tubig. Ayan yung karagatan. Ngadi na. Ngadi na. Bangin at reject. Kunan islab. Ano na, Mimo? <laughs> Bangin kahapon. Ba? Ano may dunot na mait? Subiran may tanggin dareta mananap. Ano anim nakuha, surfing? Ayan na naman, mahika na. Ano naman yung alon, mga idol. Alerto na naman tayo, alerto. Umuusok talaga. <laughs> Nagsusurfing himi mo. Ato na idol, nahibudlong na. Nahibudlong na hanlirang. Agay! Woo! Napahawak na.
Ah. Hinrasa tubig. Ayan na naman yung alon. Ayan na naman, idol. Alerto. Aray ko, bato na. Ah.